Kasabay ng resolusyon na inilabas ng Senado nito lamang nakaraang linggo na suspendihin ang implementasyon ng Public Transport Modernization Program o P T M P. Nagtipon-tipon ang mga transport group gaya ng Magnificent Seven para tutulan ang nasabing iminumungkahing suspensyon. Ayon sa kanila, marami nang nakiisa sa nasabing programa. Hindi lang naman mga driver ang nakikinabang sa mga kaakibat nitong benepisyo, kundi maging ang kanilang mga pasahero. Kaugnay nito ay naghahanda na rin ang Transportation Department para ipabatid sa Senado ang progreso ng nasabing programa kung saan para sa pakinabang ng mga driver at mga pasahero.
Kami po ay patuloy na magtutuloy-tuloy sa programa ng modernization para mabigyan po natin ng magandang serbisyo ang ating commuters. Yan po ay layunin namin lahat na andito ngayon, yung ligtas, affordable, at yung tinatawag nating magandang serbisyo.
On the part naman po ng uh, D O T R, we are preparing our answer. Uh, rather, a letter po para mai, uh, mai-clarify or maisabi po natin sa ating mga butihing senador yung totoong status, totoong estado po ng magandang programa natin, which is the Public Transportation Modernization Program.